Eh, kinain na ito.
Mga idol.
Laki pa rin, Mark. Idol, pag maganda ang pamain mga ka-idol, tinibuok. Ganda ng huli. Mga mamahaling isda.
Idol, idol.
Lah, dalawa pa rin. Lapo. Puro lapo mga idol.
Uy, lapo mga idol. Woo! Uy.
<laughs>
Woo! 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 Uy, dalawang.
Magandang araw po sa inyo lahat mga ka-idol. Unang-una po, nagpasalamat po kami sa Panginoon. Siya ang gumabay sa aming mga ginagawa araw-araw, lalo na sa aming pagpalaot. Lalong-lalo na sa inyo mga idol, sa walang sawa niyong sumuporta sa aming channel, Magkapatid TV. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang gawin po namin ngayon mga ka-idol, mangawil po kami mga ka-idol. Kasama ko po yung anak ko, si Idol KenMark.
Yan mga idol, sana makadami tayo.
Ayan, makadami kayo mga ka-idol.
Makahuli tayo. Mga idol, paalis na po tayo mga idol. Yan. Sana mga idol, makahuli po tayo mga idol.
Lapit na po kami sa spot. Sana mga idol, marami kaming huli ni Idol KenMark. Yan mga ka-idol, ready na yung pamain.
Yan mga idol, area na tayo mga idol.
Ayan o. Saka si KenMark, ready na rin sa pangangawil. Ayusin mo Mark, para may pangbinta tayo, pangulam.
Ready na tayo. Mga idol, ang pamain natin, tibuok. Para malaki ang magkain.
Ayun, hindi na daw na hiwa-hiwain para daw malaki ang magkain. Mga ka-idol, malapit na po kami sa isla po. Mga idol oh.
Yan mga idol.
Saka yung aquarium mga ka-idol, binuksan na ni Idol KenMark para dito ilagay yung huli.
Uy, mga idol. Uy.
Laki Mark.
Laban.
Lah, mga ka-idol, dalawa.
Uy, lapo mga idol.
Lapo.
Uy, lapo mga idol. Uy, mga idol. Is. Lapo. Mga idol, mahal tong lapo mga idol.
Mahal.
Huli tayo ng lapo. Mga idol, dandahanin lang natin. Unang area mga idol, lapo. Ah, uy, tanggal ah. Malapit na matanggal. Kutat mga idol. Ah. Mabuhol. Nagkabuhol-buhol. Nagkabuhol-buhol. Dito siguro mga idol, may pay ng suno. Ano, makahuli pa tayo ng suno. Para may pang pera tayo. Idol, arte naman tayo mga idol. Tayo.
Idol, yung huli ni Idol KenMark. Over SS. Wala pa, Mark. Eh, kinain na ito.
Mga idol.
Laki pa rin, Mark. Idol, pag maganda ang pamain mga ka-idol, tinibuok.
Oo.
Ganda ng huli. Mga mamahaling isda.
Dalawa mga idol.
Lah, dalawa pa rin. Lapok.
Uy, lapo mga idol.
Puro lapo mga idol.
Oh! Uy.
<laughs>
Oh. Oh.
Lah.
Oh. Oh. Oh, dalawa mga idol. Idol. Tanggalin natin mga idol. Ah.
Puro good size, Mark.
Lah.
Muntik na matanggal, Mark, oh.
Matanggal.
Sayang kung natanggal pa.
Oh, ito mga idol. Makabot na ba?
Nun, abot siguro yan ng media. Yun, mga ka-idol, yun.
Idol.
Yung ibang kasama namin mga ka-idol, nagsipag-uwian na sila mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, oh.
Uwi na sila.
Smile, Mark. Huwag malungkot <laughs> para marami tayong huli. Kailangan masaya para tuloy ang ligaya. <laughs>
Galoy Fishing TV nag-uwi. Oh, malapit na maghibas pa na. Uy!
Eh, yan kasi, Mark, sige kang salita dyan, Mark, oh.
Idol!
Tingnan mo, kinain agad, oh.
Lapo naman, mga idol. Lapo, isa lang.
Lapo na naman.
Grabe, apat ng lapo.
Kay idol, oh. Apat ng lapo.
Ah, tanggal ang idol, laki.
Good size. May isa pa, tanggalin mo.
Bunggok. Ah,
Apat na pirasong lapo, Mark.
na. May pang pera na tayo. Bili ng bigas.
Idol, oh. Apat pirasong lapo. Saka dalawang kanuping. Busog, Mark, ah. <laughs>
Uwian na sila. Ano, sabot. Sabot.
Sabod, Mark.
Tanggal na.
Ano isda, Mark?
Tanggal na.
Magaan? Bigat.
Panglapo naman to ah. Napakol.
Tingin daw.
Na.
Uy. Tingin.
Kami tare.
Uy, dandahan pag ano, Mark, ha?
Ano na magtanggal?
Bi, ako magtanggal, bi.
May tare. Idol.
Yan mga ka-idol, ako magtanggal mga ka-idol kay daw may tari.
Na.
Baka matamaan yung anak ko. Mga ka-idol, oh, dito delikado ito mga ka-idol pag hindi ka marunong magtanggal itong isda to mga ka-idol, tari oh, tulis.
Sa buhay.
Buhay.
Idol, pamain naman.
Pinibuok para laki mo huli.
Idol.
Mark, dalawa lang ang pamain natin, Mark, ah.
Mahuli pa yan. Lakas man.
Habagat. Wala nang amihan ngayon, Mark. Wala nang amihan. Habagat na. Mga idol, huli na naman. Laki. Musukol, Mark, musukol.
Okay, lapo pa.
Ha?
Ano?
Dalawa.
Ki tiger.
Tiger.
Oh. Oh. Ah, kasakit sa kamot. Tiger mga idol. Parang 1 kilo.
Over man na, Mark. Sobra kilo. Be, ako magtanggal, be. Ingnan ka, Mark.
Mga idol, si Papa na nagtanggal. Ano ba? Tanggal. Mga idol, hiwa-hiwain lang natin ang mga pamain kasi
Dalawa na lang.
wala nang magsibad. Ayo, para dami tayong huli. Para makahuli rin tayo ng apat na. Dalawa lang kasi mga idol bago
Yun mga kaidol, oh, yung bagong huli ni KenMark, tiger. Tiger. Ito yung lapo mga idol. Ito yung lapo. Ito tiger to, tiger.
Wala naman nagkain mga idol. Parang tinurang kasi ang isda. Eh di tunga. Parang hindi sila magkain sa tunga.
Palitan mo daw, Mark. Bihlahin mo daw. Palitan mo na pamain. Baka ayaw magkain ng ulo.
Nga. Bantog day pa na, uy paon.
Kaya pala, Mark, wala nang pamain pala, Mark. Giring ka siguro yan. Lah.
Ringga. Na, wala silang pamain. Mga idol. Mga idol, uwi na tayo mga idol kasi naghibasa na mga idol kasi hindi makapasok ang bangka namin.
Tara, Mark. Uwi na tayo, Mark.
Mga idol.
Para makapasok tayo doon. Makatayo tayo doon sa tailaan natin. Yung huli natin, Mark. Ibenta natin doon sa bayan. Sa Coron.
Okay, ikaw magkambat. Mga idol, si Papa nagkambod.
Magkambod, mga ka-idol.
Mga idol, itong huli namin idol. Oh. Ah, 4 piraso. Dalhin mo to sa Coron pa.
Dalhin ko sa Coron. Ibenta ko. Buhay.
Videohin mo.
Ha?
Videohin.
Hindi ko na videohan. Pag-upload tayo mamaya. Hindi na natin videohan ang binta. Mark, naglagot man to, Mark. Kinagat-kagat mo? Ha? Hala.
Ah. Ikaw rin maghila pa. Mag-uwi na mga idol. Abangan nyo lang mga idol kung mag-uwi, magpaalis na kami.
Sige mga ka-idol, maraming salamat po sa walang sawa niyong panunood, sa suporta sa amin at suporta sa aming channel, Magkapatid TV. Maraming pong salamat mga ka-idol sa inyong lahat.
Idol, KenMark.
Lalong lalo mga ka-idol sa ating Panginoon, siya nagbigay sa amin ngayon ng biyaya. Grasya. Sige po mga ka-idol.